Ah, good morning! Magandang morning, Oras Eastern Samar. At nandito na naman tayo sa Pantalan. Ito yung makikita natin dito ngayon. Mayroong saging, mayroong mga kung ano-anong kakanin. Ayan yung ah, ah, salukara. Ayan yung ang haba naman nito. Hindi tulad nung sa Tacloban na tatlong pulgada lang. Ah, ayan, Erait, tsaka Minoron. Ah, Minoron ito, Chocomoron or Bakintol dito sa Eastern Samar or sa Oras lang, oo. Ah, dito sa unahan, pasyalan naman natin yung ah, waffle ni Pagay. <laughs> Asa na ba yung waffle ni Pagay? Ayan, oh. At dito sa taas, ano ba yung nandito? Patingin nga. Oh, namimiss mo na ba yung ah, puto bagol? At saka dito sa ilalim nito, nandito naman yung donut. Ah, pancake, nandun sa baba. Ito mayroon namang pitsi-pitsi. At dito sa kabila, kung gusto mo namang magkape, ayan naman yung Hopia di sa Orong. Ayan naman yung ah, bibingka, tsaka mayroong ah, burger dito. Ayan yung sa Lokarat. Ayan naman yung dalaga ni Amy, ah, na, ah, nag-aalmusal. Oh, ganito po ngayon ang itsura dito sa Pantalan. Marami ng ah, tao din na maya-maya. Mas puno pa yan dito ng ah, mga tao dahil alam niyo na ngayon, brown out. Ah, tres ng ah, Oktubre. Oh, so hindi na magtatagal, piyesta na. Ah, marami ng mga ah, pumapasyal, maraming namimili. At saka yung ano, yung ah, ah, peryahan, ang daming tao. Ang daming tao pag ah, gabi. Ah, mayroon ng ah, mga rides doon na Vikings, ah, mayroon pa yung ah, si Super B. Oh, parang si Jollibee yun ah, Super B. Tsaka mayroong ah, yung swinger at saka yung caterpillar. At dito sa unahan, ah, parang ah, ayan, may, may mga nagtitinda ng motor. Ayan yung ah, Disa Marketing. At ayan, may dumating na namang buti yung ah, galing ah, Batang. Oh. Ayan, parating marati, maraming ah, ah, maraming mga bote yung mga nandito sa ah, boat terminal o Pantalan. At saka itong ah, ah, boat terminal or ah, pantalan. Ah, ayan, parang nagre-ready na yung mga tao dito dahil, ah, parang sisimulan na yung, ah, ah, sisimulan na yung, ah, pag-construct dito. Ayan, mag-transform na to. Mag-iiba ng itsura nito. At ito, pasyalan naman natin yung, ah, bagong gawang, ah, ah, pantalan na para pag low tide, ah, dito dadaong yung mga, ah, bangka. Ayan. So hindi pa ito nakakabitan ng, ah, ah, solar lights, pero tingnan nyo naman ang ganda. Oo, kahit naka high heels ka, parang pwede ka nang rumampa dito. Ayan, pinipinturahan pa lang yung ano, yung mga poste tsaka poste ng, ah, solar lights. Ah, sigurado maliwanag to dito pag ano, ah, paggabi. At pagtitingin naman tayo dito sa baba, ayan, makikita, makikita nyo ang daming isda. Ayan, oh. Ayun yung pantalan. So ito naman yung, ah, ah, pantalan na dadaungan ng, ah, mga buti pag, ah, ah, low tide. Ah, ayan po yung, ah, palengke ng, ah, bayan ng Oras. Tsaka iikot tayo ngayon. Ah, saan nyo ba gustong, ah, pumasyal? O, silipin nga na muna natin yung mga, ah, arko o yung mga ginawa, ginagawang arko dito. Ayan, ito, ah, hindi pa tapos. Ah, dito sa unahan, andito naman yung, uy, ano ba yan? Ah, parang convenience store yun, ah. Ah, ito may patapos ng arko dito. Ah, dito lang sa tapat ng D I Y. Ayan, ang ganda, oh. Ah, Saint Peter of Alcantara, Alcantara, La-, Larara Festival, Happy Fiesta. Oh, ayan, nandito na tayo sa, ah, munisipyo. Ayan, ah, tapos pag, ah, tumingin tayo dito, ayan na, oh. Ah, tahimik pa ngayon.
At ito naman ngayon yung ah, basketball court dahil ah, mamaya ah, opening na ng ah, opening na ng ah, basketball tournament dito sa ah, bayan ng Oras. At ayan, oh, ayan may mga parang may mga sponsor na sa ah, basketball tournament. Ayan na uh, Abunda Cup ah, twenty twenty-four basketball tournament. At uh, saka uy, ayun mayroon si ah, Big Daddy's Cup, ah, Sweet Ambition na uh, cakes and ah, pastry or pastry. Ha. Pero dito, ayan, tatak ora mismo tayo. Baysay ora mismo. Ayan, ito yung legislative ah, building. Ayan yung ah, Holy Cross Academy. Ayan. Pero nandito, ang dami na, may mga ah, ayan na yung mga ginagawang arko dito. Oh. At ayan yung mga kubo, malapit na ring matapos. At mayroon ng, mm, nandito. Uy, ano to? Ang ganda naman ito. Ay, ano yan ng, ah, parang ang ganda ng pagkagawa nito, oh. Ayan, may mga disenyo na sila. Ah, ayan. Ah, pero nandito naman, uy, nandito pala yung ano, ah, ah, Comelec Office, tapat lang ng ah, ah, Bureau of Fire ng Oras Eastern Samar. At maraming salamat sa ah, mag-share ng video natin. Ah, mula dito sa bayan ng Oras, magandang morning, Eastern Samar.